Sabi po niya eh, basta dumating ako, pasyal ako kay Apo.
Ma'am.
Kasi po yung ubo ko ba't ganun ilang buwan na pabalik-balik.
Ang tawag po dyan, palipadangan at saka laman lupa.
Mm.
Bali, kinakati-kati ng duwending itim yung umaano sa'yo.
Opo.
Kinakati niya yung lalamunan mo.
Kaya 2 buwan na yata mahigit.
2 buwan na, mahigit.
Pabalik-balik pang yung ubo ko.
O sige po, ngayon umpisa na natin.
Pag dami ko nang nainom na gamot.
Paano rin sa kanya ng baso?
Tawa ko siya. Naka-video ako.
Kaya may asin.
Hindi, pag ako
Mo na ano yan?
Umpisa na tayo. Okay. Ganyan po, diretso. Yan, diretso lang po. Saglit lang ito, nanay ha. Susunod lang sa ano mo, sa mga sasabihin ko. Okay, yan po ha. Ito po yung sa doktor. Wala po akong makita, pero duwending itim, meron po dalawa ha. Ito po sa doktor. Pikit po nanay. <clears throat> Wala.
Wala po.
Okay, ito po yung duwending itim, dalawa po yan. Yan po ang duwending itim na. Ito po yung sa babae.
Aray, aray, aray.
Matanda na rin po ito. Sa pararepo, tenetokararotas, pistila na rin, isus na naganabdayo.
Aray! Aray!
Po! O, tatanggalin mo na ha.
Aray ko!
Tatanggalin mo na ha.
Aray ko!
Tatanggalin mo na.
Opo!
O, gamitin mo ito, lalamunan sa lalamunan, sa ulo yan, ganyan. Magtatanda kayo sa akin ha. Bago mangkukulam ka rito, bago lang. Bago lang.
Aray! Aray!
Ha?
Aray! Aray!
Sagot pala, sagot lang.
Aray! Aray! Aray!
Ikaw ang nagpadala ng duwending itim.
Aray! Aray!
Tama ko?
Pa, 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 pa.
Opo. Sige, baklas, baklas.
Aray, aray, aray.
Baklas, baklas.
Aray, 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 aray.
O, may tanong ako, inggit, galit.
Aray, aray, aray.
Inggit o galit?
Ay! Aray, teka, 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 teka.
Inggit. O sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray, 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 aray.
Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, sige pa. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, baklasin mo lahat. Anong gamit mo? Manika, kandilang itim.
Aray, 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 hindi ko alam, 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 hindi ko alam.
Anong gamit mo? Huwag mo akong inaano. Manika ang gamit mo. Huwag mo akong pinagluloko ha. Pabago-bago mo mangkukulam eh. Sinungaling ka. O sige, kunti pa, kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Yung sa lalamunan niya, lumot.
Nalumot.
Opo, lumot na kaya makati. Sige pa, sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Umasaw po, umasaw po, umasaw po. Sige pa. Kilala mo ko hindi? Hindi. Samantalang sila, kilala ko. Matagal na nila akong ano rito. Pamilya. O, papakilala ko ha. Bago to, sir.
Gago.
Papakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Cabangan ha. Ha, mga pamilya ko rito ha. Nagkakaintindihan. Sige, kunti na lang. Pabago-bago mo, ganyan ka ha.
Sige. Kung ano yung inilagay mo rito kay nanay, ibabalik ko sa'yo, na? Ha? Sige, kunti na lang, kunti. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa taong ito at siya ay maparusahan. Siyempre, sakmet. Adal! Pangalan to?
Juliet.
Sa ngalan ni Jesus, Juliet, balik. Nay, nay, okay na po, nay. Tubig niya. Okay. Kahit yung ganyan lang po, okay na yan. Huwag mo niyo isama yung asin. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Eric Apo Chalyn. Maraming salamat sa mga umidulo sa akin. Sana ho patuloy pa lumaganap ang aking mga pagbablog bilang isang faith healer. Sana po mai-share nyo yung follow and subscribe. Tapos po yung ano natin, AdSense, huwag nyo po sana escape para po makaliw ako ng budget. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, at kay Sis Maika and Brother Jan Jan. Mga kanters dyan, pakishare, malapit na ulit tayo mag-money hunt po, no? At nag-ano lang po tayo ng budget. Maraming salamat. Puh! Okay. Okay na po.
Ay, na po.
Sabi ko nga tayo.